Blessed day everyone! Hello guys! Kumusta po kayo dyan? So for today's video guys ay i-share ko lang po sa inyo ang aking work for today. So ayan na nga at uh, uh, sinundo na ako ni Kuya at on the way na kami sa ating location. So magsaserve po tayo guys ng mga forty people dahil meron tayong order. Ayan, punta na kami ni Kuya. So malapit-lapit lang naman po guys. Ang ating location ngayon ay nasa twenty minutes lang. So habang binabaybay nga namin ang daan guys, ay nagkwentuhan muna kami ni Kuya at ito naman ay nadaanan natin yung ating napakagandang tower dito sa Saudi. Ito po ang tinatawag nilang Kingdom Tower. Ayan siya guys, no, laki, ang ganda. Lalo pag nasa malapitan ka siya guys, no, ang ganda niya, tapos ang laki, tapos yung ano niyan, puro salamin siya guys. So at ito na guys, pagkatapos ng ilang minuto ay malapit-lapit na tayo sa ating location. So eto na siya guys. Ayan na. At fast forward na pala guys at nandito na tayo sa ating location at eto na, nakapag-set up na ako ng ating table. So medyo namproblema ako dyan guys, no, kasi wala po tayong saksakan para sa ilaw. Ayan. Tatlong extension na yung dala ko pero lahat hindi siya gumana. Yung isa lang ang gumagana kaya hindi na ako naglagay ng ilaw. Total umaga naman siya. So hindi na ako naglagay, display na lang yan. So eto na guys ang ating work for today. So ma sandali lang ako dito guys, no, kasi forty people lang naman yung aking isa-servan. So madali lang naman siya guys, no. Sila naman mismo pupunta dyan sa akin. Hihingi ko anong gusto. Ayan, bibigyan ko lang din sila coffee, yung mga sweets. Ayan. Yan pala ang pangalan ng ating station guys, uh, Sita. Dito lang yan sa Saudi Arabia. So habang naghintay nga ako guys ng customer ay napansin ko dito sa aking location napakagandang uh, water fountain. Ayan, ang sarap sa feelings, nakaka-refresh. <laughs> O diba? Oh, ganda-ganda. Yan. Ang sarap sa tenga marinig yung mga tubig na uh, nag uh, bababa. Ayan na siya guys. At dahil selfie is life guys, so nakita ko nga pala itong salamin dito. At syempre nakiselfie rin ako, ginaya ko sila, char. <laughs> O diba? San ka pa, o? At dahil meron tayong kamababait na mga Pilipina dito, nakilala ko din yung ibang mga Pilipina dito kasama nila. Ay syempre binigyan nila ako ng ice cream. So ayan, magpalamig muna tayo guys. Shoutout nga pala kay ate, salamat po. At uh, fast forward na guys, ay tapos na ang ating pagsiserve. Hindi ko na siya pinakita guys, no, kasi bawal po tayo mag-video doon. So eto, nadaanan ko muli itong M O I dito sa Saudi Arabia guys. So minsan na rin ako nagpunta sa loob niyan guys, no, para mag-serve. Ayan, kaya napakaganda din dyan sa loob niyan guys. So habang papauwi na kami guys, ay nagkukwentuhan na muna kami ni Kuya at eto na rin ako. So For today's uh, duty ay mag-isa lang ako dahil yung kasama ko ay sa gabi siya. So ako sa umaga, siya naman sa gabi. So bale salitan kami guys. Tsaka konti-konti lang yung uh, tao ngayon. Hindi kagaya na nung normal na minsan nasa one hundred ganon. So forty lang yung akin at saka sa kanya mamayang gabi ay uh, twenty person na. So sabi ni Kuya, dito daw kami dadaan sa pinakamahabang tunnel. So ito guys yung pinakamahabang tunnel na daanan dito. So tama nga yung sabi ni Kuya dahil halos inabot ito ng two minutes, almost two minutes na uh, dumaan kami dito sa ilalim ng tunnel. So ito guys, nakuhanan ko siya ng video. Ayan, first time kong dumaan nga pala dito. Sabi ni Kuya, uh, dito daw siya palagi dumadaan para pagka uh, gusto niyang umiwas ng traffic sa taas. So maganda nga naman dito sa loob, uh, ilalim kasi nga konti lang yung sasakyan. So hindi ka talaga matatraffic dito. O, di ba ang haba? O, maganda rin siya kasi madaming pailaw. O, layo-layo nga, mahaba nga. Hinabot dito ng two minutes. O, habang binabaybay namin yan guys, ay kwentuhan lang din kami ni Kuya. Ayan si Kuya nga pala ay isa ring Pilipino. Ayan si Kuya Richard. Shoutout sa'yo Kuya! Mabait yan si Kuya. Ayan lang yung kasama. San-san kayo makarating. Minsan nga may napuntahan pa rin kami pagkalayo-layong location. Buti yung location namin ngayon ay nasa malapit lang. So twenty minutes lang mula sa bahay hanggang doon sa location. So malapit lang siya. At syempre yung location nga pala, location ko nga pala ngayon ay malapit doon sa, doon kina Mahal. five minutes lang daw punta, doon sa papunta kay Mahal yun eh. Sabi ni Mahal gusto niya pumunta doon para ano, magbigay uh, daw ng, ng pagkain para sa akin. Kaya sa, pero sabi ko wag na Mahal kasi nga, oh, may pagkain doon marami. O, di ba? Nag, gusto pa mag-effort tong asawa ko, gusto akong dalhan ng pagkain. Oh, gusto lang yata ako makita, charis. <laughs> So, ayan na guys, natapos na yung uh, pagdaan natin sa tunnel. O, nasa almost two minutes din yun guys, malayo-layo din. Yan. So, ito po ang aking buhay, uh, trabaho dito sa Saudi Arabia guys. Uh, minsan, pag, uh, pag wala tayong station, nag, ako naman ay nagbibake na mga sweets cakes, ganon, ganyan. So, enjoy lang natin guys ang ating trabaho at lalong-lalong mahalin natin para hindi po tayo nakakaramdam ng lungkot or pagod. So, hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. God bless you all. Bye!